Hi guys, this is Efrain Banga from F two N Marketing. Well, napaka-exciting ng araw na to kasi kasama ko po si Sir Tom Vinluan. Yan. So actually, isa siyang uh, master sa pagiging seaman. So siya na po mag-explain kung ano ba yung pagiging master na yan. Uh, pero bago ko umpisahan, uh, bakit ko ba kinonduct tong interview na to? Kasi gusto ko ma-inspire yung mga taong O F W, mga kababayan natin, mga seafarer or seaman, na kailangan ma-involve din sa mga negosyo tulad ng nakikita niyo sa likod namin. Yan po yung logo ng F two N Marketing, guys. So dito kailangan maging open-minded ka lang kasi syempre uh, hindi naman habang buhay, eh, malakas ka, bata ka na which is kaya mong magtrabaho. So kailangan may preparation din tayo, di ba, sa pagninegosyo. Sabi nga nila, uh, kung ikaw empleyado, later on, pagtanda mo, doon ka palang makaisip ng uh, magtayo ng sarili mong traditional business. Pero ang tanong, meron ka pa bang lakas nun? At meron ka pa bang mga uh, kakayanan o resources? Siyempre, si Sir Tom, uh, interview natin siya. Ano ba yung nakita niya sa kumpanya namin, guys, ha, sa F two N Marketing? Uh, yung brief background niya, bakit uh, ginagawa niya to, active pa po siya sa kanyang trabaho. Uh, Sir Tom, sige po, maraming salamat sa pag-unlock ng interview.
Yes, thank you, uh, Sir Efrain. Ako po si um, Captain Thomas Vinluan. Uh, twenty-nine years um, nagbabarko. And uh, magtataka tayo, bakit kaya sumama pa ako dito sa F two N Marketing? Isa lang po ang sagot dyan, ang time freedom. Um, sa pagbabarko, para kang nasa isang uh, kulungan. Hindi ka malalabas, hindi mo uh, ma-appreciate yung family mo kasi wala ka, palagi kang nasa ibang bansa, ibang lugar, habang yung pamilya mo naiiwan sa Pilipinas. But with this F two N Fortune Marketing, you have time freedom. Pwede kang magstay dito sa Pilipinas na kumikita ka. At, uh, at maganda pa dyan, mas malaki pang kikitain mo sa pagbabarko.
Yes, tama. So, pinaka maganda doon sa pag ginawa mo to or pinart-time mo is mas mahaba yung oras na makasama mo yung family mo. Tama ba yun, sir?
Tama po.
So, kwento niyo naman, sir, yung ano ba yung buhay ng pagiging bar? Ano yung pakiramdam na nalalayo sa family?
Unang-una, um, andun yung, uh, loneliness, no? Um, pag maalon, andun naman yung seasickness. At pag kung malas-malasing ka pa, magbabagyo, gusto mo na talagang tawagin ang lahat ng santos.
Ah, grabe, nakakatakot po.
Kasama na si Uh, Santa Claus. <laughs>
So grabe yun guys. So, so mga, syempre, mga pamilya natin. Siguro sir, uh, maski na ikukwento mo yun sa family mo, sa asawa mo, pero hindi talaga nila nakikita yung buong picture o scenario. Yung sinasabi nyo na kumbaga <laughs> parang uh, na isa, nasa isang paa na ang buhay sa lakas ng alon, sa bagyo. So yun po talaga yung pagiging risky.
Yes.
Sa, sa, sa pa, paglayo sa family, syempre yung buhay mo talagang hindi mo sigurado pagsisiman. Akala kasi nila porket malaki ang uh, sahod, eh, okay na sa pakiramdam ng mga seafarer natin, di ba?
Tama po. Um, kung walang alon, napakagandang mag-extend sa barko.
Hmm.
Pero pag dumating naman yung uh, typhoon season, ang daming crew nagsasabi sa akin, uh, Kap, uh, uuwi na lang ako at magnenegosyo. Sa mga tao, mga seaman na ganyan, alam ko ang nainti, uh, na nakukuha ko yung inyo ang ibig sabihin. At saka, kaya dito tayo sa F two N Fortune Marketing. Kung gusto niyo man ng negosyo na ayos, seguridad, magandang complan, dito na tayo sa F two N Fortune Marketing.
Yan, thank you po Sir Tom. So siguro invite natin sila sa F two N Marketing, lalo sa mga same profession niyo sir.
Sige po. Yes po. Para sa mga O F W, mga seaman, uh, tinatawagan po ko po kayo ng pansin, no? Um, ang ating pagbabarko, ang ating paglalayo sa ating pamilya ay hindi ito um, tuloy-tuloy, no? It's a fact that tayo ay tumatanda, tayo ay hindi napapasa sa exam, sa medical exam. May darating ang panahon na papapalitan na tayo ng mga mas bata pa sa atin. Hindi ko naman sinabi na hinto na kagad kayo magpagbabarko. Hindi naman yung ganon, no? Ang sa akin lang is you do the first step. And that step is gumawa ka ng sideline, ng ibang oportunidad na pwedeng kumita ng pera. And you know what? Andito tayo sa F two N Fortune Marketing. Sigurado ka dito, no? Um, kikita ka talaga dito. Sa ganda ng produkto, sa ganda ng complan, wala ka ng ibang hahanapin pang ibang M L M.
Yan, so thank you Sir Tom. By the way, uh, si Sir Tom po pala is isang director dito sa F two N Marketing. So kumbaga sa profession niya, mataas ang rangko niya. Dito sa company namin, mataas din po ang uh, rangko niya. So dito, ang maganda sa F two N Marketing, ako guys, uh, isa rin pong director. Pero unlike kay Sir Tom, uh, kumbaga ordinary empleyado rin ako before. Pero maganda sa company namin, walang pinipiling background, walang pinipiling edad. Okay, kung ikaw may trabaho, housewife, welcome ka dito. Huwag ka lang may kaso sa munti o dati kang <laughs> ex-convict. Anyway guys, maraming salamat po. At uh, kontakin nyo lang po ang number na ibibigay namin sa baba. Pagtulungan po natin ang F two N Marketing.